Nagtungo sa South Korea ang COMELEC para gabayan ang mga Pilipino roon sa bagong paraan ng pagboto online at silipin ang mass production ng vote counting machines para sa 2025 elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
7 taon nang nasa South Korea ang overseas Filipino worker na si Jomar. Pero para sa kanya, para maipakita pa rin ang pagka-Pilipino, ay bumoboto pa rin siya kapag halalan. Kaya kahit 3 oras ang biyahe mula Gwangju papuntang Seoul, ginagawa niya ito noon para lang makaboto. Pero ngayon, mas excited siyang bumoto nang malamang may internet voting na.
Mas convenient siya para sa aming mga OFW and good din siya para sa mga kababayan natin na like mga undocumented na takot lumabas. So for me is accessible siya. Sana lang ano siya, ma-secure yung mga votes.
Si Jaya naman, na ilang taon na rin sa SoKor, aminado na tiyagaan din ang pagboto kapag halalan dahil schedule sa trabaho ang kalaban ng mga OFW dito. Pero dahil sa internet voting, pati mga kaibigan niyang Pinoy sa Korea, iniengganyo na rin makaboto.
I think mas marami pong magkaka-chance na bumoto kasi dahil nga po sa busy po kami dito sa trabaho and kung sila po ay magsasadya pa sa embassy para po bumoto, medyo mahihirapan po sila.
Sabi ng Commission on Elections dito sa South Korea, ang unang beses na nagkaroon sila ng voter education para malaman ng mga OFW na makakaboto na sila gamit ang kanilang mga gadgets sa online. At tulad naman ng mainit na pagtanggap ng mga Pinoy sa Korea, sabi ng COMELEC, sana anya marami rin ang magparehistro at maenganyong bumoto. Noong 2022 elections kasi, sa 6,757 na mga Pinoy sa Korea, 2,700 lang ang bumoto.
Ang gagawin po talaga natin, massive info drive or information dissemination, at yun po ang kadahilanan kung bakit naandito tayo sa South Korea. At gagawin pa rin po natin yan sa iba't ibang parte ng mundo.
Pero may bagabag pa rin ang ilang OFWs. Secured ba ang gagamitin nilang sistema? Paano masisigurong hindi mahahack o kaya magla-lag ang voting system sa oras ng eleksyon? At higit sa lahat, papasok ba ang kanilang boto? Sagot naman ng COMELEC, dadaan sa tatlong biometrics ang sistema, kaya siguradong pasok ang kanilang boto.
So yung fear ng mga kababayan natin, wag po silang mag-alala at lahat po ng paraan gagawin natin para lang secure ang kanilang mga boto at verifiable. At number two, auditable.
Samantala, bukod naman sa isyu ng seguridad, isa rin sa balakid bakit hindi nagpaparehistro ang ilang Pinoy sa Korea ay dahil marami anya ang TNT o undocumented. Pero sabi naman ng embahada at COMELEC, handa silang asikasuhin ang papel at rehistro ng mga Pilipino sa ibang bansa.
Kaya kami naman po, ini-encourage po namin na Ayusin po ang kanilang estado sa abot po ng makakaya sa loob po ng mga tinatawag ho nating mga guidelines at mga proseso at batas po, no, nung host country. At patuloy rin naman po tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga counterparts po sa gobyerno rin ng mga iba't ibang bansa, gaya po dito sa Korea, para maayos po yung mga ganitong sitwasyon.
Baka yun kasi ang kinakatakot nila na kapag nagparehistro sila ay yun ang maging dahilan, maging punot dulo ng pagkakaalis nila dito sa bansa katulad ng Korea. Ang sinasabi naman po natin, huwag po mag-alala. Magkaiba po ang pagiging botante at yung kanilang status.
Dito sa South Korea, nasa 60,000 na mga documented at undocumented na mga Pilipino. Pero iilan lang dito ang mga bumoboto at nakarehistro. Pero sabi ng Commission on Elections, dahil sa internet voting, umaasa sila na mas marami pang mga Pilipino sa ibang bansa ang makakaboto sa halalan. Mula dito sa Busan, South Korea, Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.